Ito pala mga sinabi ni Jordan Poole sa kanyang teammate na si Deni Avdija sa kanilang interaksyon dito. Pero bago yan mga idol ay ito muna nga si LeBron James na parang medyo may pagbabanta nga mga idol sa mga nang trash talk sa kanya. Sa interview niya kasi ay natanong siya mga idol about nga sa magre-respond niya nga daw sa trash talk ni Dillon Brooks, pati na rin ang mga komento ni Michael Malone na coach ng Denver Nuggets. And pero mga idol, hindi nga nagbigay ng komento o response itong si LBJ dyan at kanyang sinabi na there will be a time nga daw when everybody will get it. There will be a time na itong si LeBron James ay sasagot nga dito sa mga pangtatrash talk ng mga players, pati mga coaches mga idol sa kanya. Para bang sinasabi dito ni LeBron James na hayaan nyo na lang muna sila. Hindi ko na muna yan papansinin, hindi muna ako magre-respond dyan. At sa tamang panahon na nga lang daw itong si LeBron James sasagot dito sa mga pangtatrash talk sa kanya. At banggit nga ng mga NBA fans mga idol, this is actually a good move. Nang dahil kapag nag-respond daw itong si LeBron James sa mga pangtatrash talk sa kanya, abay baka gamitin nga lang daw nila yon as a fuel, motivation, nang dahil itong si LeBron ay nang trash talk pabalik. Hayaan na nga lang daw na mang trash talk ito mga player, coaches at si LeBron James na lang ang gagamit nun as a fuel, as a motivation. At wag na nga daw ibalik ni LeBron James ang favor dito sa mga nang trash talk sa kanya. At ngayon nga yati ng pag-uusapan itong si Jordan Poole pati na rin ang kanyang teammate na si Deni Avdija mga idol sa naging interaksyon nga nila against sa New York Knicks. Well, sa laban ngang ito, JP was taking off. Mainit siya mga idol at may 41 points nga siya matapos ng 3 quarters. And of course, kapag mainit ang player, kapag siya'y nasa takeover mode, ay usually ang mga coaches, ang mga players ay hinahayaan na lang itong player na ito na itira kung ano man ang gusto niyang itira nang dahil usually pumapasok nga yan. At ganoon ang nangyari kay Jordan Poole mga idol against the New York Knicks. Pero itong si Deni Avdija mga idol ay parang hindi suportado si Jordan Poole dyan. Nang dahil dito nga sa play na ito ay naging frustrated siya matapos na tumira itong si Jordan Poole ng 3-pointer and actually pumasok yan. And mga idol, matapos nga mag-viral itong video clip na ito, ay sinabi ng mga NBA fans ay bad attitude nga daw yan para sa isang player, lalo na nga daw kung bagong mag-teammate pa lang kayo, nang dahil talagang makakaapekto nga daw yan agaran at matindi sa chemistry ng isang squad. And mga idol, matapos nga niyan may video clip pa rin lumabas kung saan mukhang meron ngang komprontasyon na nangyari Jordan Poole and Deni Avdija sa bench. At ito nga daw mga idol ang mga sinabi ni Jordan Poole pati na rin ni Deni Avdija dito nga sa interaksyon na to.
Rollins, Poole, he'll find a place <laughs> and knocks down another. Let's go for a dance.
At mukhang ang nagrereklamo dito si Deni Avdija kay Jordan Poole na bakit hindi mo sa akin pinapasa ang bola, eh open ako. Para bang itong si Avdija mga idol ay walang pake kahit mainit pa si Jordan Poole at talagang nasushoot ang mga tira niya. Gusto niya ipasa ang bola sa kanya dahil wide open siya. Kaya nga meron silang medyo back and forth ni Jordan Poole na hindi naman na lumala. Pero kung kayo mga idol ang aking tatanungin, ano bang inyong opinion? Komento dito sa interaksyon na to at komento nyo lamang yan sa ating comment section.